Hello mga kariles, tayo ngayon ay naka-extra ulit. May nagpa-install uli ng signal box sa atin. So, for today's video, yan ang video natin ngayon. Hello guys, uh, ngayon ay may nagpa-extra ulit sa atin na magpapakabit ng signal. So, mag-i-install ulit tayo ng signal. Ito nga pala yung binili ko kanina. At ikakabit natin ito sa nagpapa-install ng signal. So, tara, puntahan na natin.
So ayan guys, at ina-assemble na natin ang kanyang plato na antena para mamaya ay sasalpak na lang natin siya sa taas. Mas madali kasing mag-assemble sa baba kaysa sa taas kasi mainit. Kaya dito ang sarap-sarap ng pwesto ng hangin sa may tabing dagat.
At ito nga po, at inassemble ko na rin yung pagkakabitan ng L N B uh, para makakuha ng signal. So, at saka po yung kanyang
controller para po maikot-ikot siya at ma- makuha yung tamang signal.
At ito nga po, at okay na yung ating plato. Naka-assemble na po lahat, pati yung pagkakabitan ng L N B, eh, eh, sasalpak na lang po siya. So, nilagay ko na po siya dyan sa bubong para ah, lahat ng gamit eh nandun na, para hindi na akyat baba.